Mga kaiko, good morning. Ano day mga kaiko? Apoy kining ma mga, mga kaiko. Para ni sa akong pamilya. Sa akong inahan, mga igsoon, mga pagumangkon, mga bayaw. Kay di mga kaiko, ang among nanay 83 years old na. Ah nasa hospital si 83 years old mga kaiko nanginanglan na siya amuma sa mga anak di ba lalo na mga babae pero kami nga mga lalaki may obligasyon di ako. pero bilang nga uh, sa ako nga obligasyon akong anak mo ay bali ah... Uh, poxy na ako kung baga mo'y uh, cambio kay simpre lalaki ko mga kay niya pobre lang kay ko mga kaiko. pag dili mo ka. dili makatuka gabayay kong tricycle so hinana gibali mga kay ko uh, nagbantay sa akong nanay karo nanay na mo sa hospital sa suksarjin akong anak nga ikaw pat karoon mga kaiko, sa mong nanay, di ba? Dili na obligasyon sa mga apo. Di ba? Obligasyon na sa mga anak. So dapat kamu, kita nga mga anak, lalo mga babae, mag-ano mo consideration? Tigulang na atong inahan. Dili kay mo ingon lang dahil mo nga namoy trabaho. Kami, mas mayo pa mo. Kaya namoy trabaho, ako wala mi mga benepisyo wala mi gisaligan man lang isda magbyahid tricycle, ingon ana ra akong pero maghatag og yapon og taimo na nga sa ano ang nga, magkasinab tanilang untata. dili dapat na dre uh, eh, na ko gipagi sa vlog kay tungod dili mo madakpan ako ikaduhapon dili mo motuo pag ang, ang inyong isuon nga walay grado murag walay kwenta ninyo di ba tama oh so karo ang buot na ko ipasabot kay kita mga anak mismo obligasyon na to atong inahan kaya eh, dilita mo dako dilita mo kahayag kung dil, dili dunigan sa atong inahan so mag ano ko sa inyo ha nga Simpre atong inahan at manuno na 83 years old di gulang na dapat weekly, di ba? Weekly. Isa ka semana, lahi na pud magbantay. Ano na kay obligasyon na tong mga anak tay. Pagkasunod simana another na naman. Dili kay isalig lang ninyo sa inyong pagumangkon. Kanya pagumangkon nyo dalaga. Dili man tumaingon maingon pun matawag og kinsa to nagpahimulos atong inahan sa atong ginikanan nya karon inyo nang iabandon dili man matawag nga abandon pero murag walay kwenta ninyo dapat inyong ulion or inyong adton nga uy sige kay sa ah, na anak nga balik mo puksis ah, nga siya ay mag ano pero sa inyong katungod dapat na mo Diba ba? Dili kay mo wala ray kwenta sa inyo ha. Kabalo naman mo kung ah, inahan ay eh, dili man na tuma ano na nga, kung kinsa to ang iyang priority sa una. Siya pa ang wala. Dapat hmm. Ah, balik karon tulong ka tulo ka babae, tulong may nga lalaki. Wingon mo ah wala man mo'y anak nga babae. Ah wala man 'yung ano. kamo eh, kamu mismo nga anak. Ito ang uh, ano magkuan mo o baton mo o uh, kumbaga tawag ani utang ka bubuton. Kay eh, anak reba Ako bisan tuod wala ko kadungog sa inyo mismo sa istorya. Pero nakita nabasa nako na, ako, nas na psycho nako isag narabo mo ihatag bisag dili na mapuslan among dawaton inyo para bang ikwenta sa tinuod lang pero ginadawat na na kaya nakabutang sa Biblia dawata pero ato ni dili na kung makaon amon na pong ilabay sa basurahan pero ang inyo ha pagtuon ninyo ang inyong kwintada mas mataas pa sa kaysa among wala mo kabalo kung unsa among gibati sa sa among dughan naghatag man tuod mo di pa mapuslan pero paingon dito sa ero paingon dito sa basurahan paingon sa lamaw pero gidawat na mo sa inyong pagtuo mga sirok me sa inyong pagtuo hinana so nara sa inyo ha kay basta mauna na ang akong ipadayag dire sa dire sa vlog di ba Kabalo mo mismo sa inyong ugali. Kabalo mo mismo sa akong ugali. Dili ko hingon anak nga pagkatao nga buhatag maghuman ibutang sa kuan ito. Ikuin taon pa nimo Magbigay ka nasan ayon sa inyong kalugan. Di ba? O nga. Uh, akong kuan sa inyo ha? Kaunta. Dapat kaya tigulang natong inahan magpakabana mo magbantay ako wala man ko yung kahatag pero kap nasayod gid mo na kung unsa ko kamo magbungat mo na mga milyon nagko kay mo og mga kwan nagko kay mo kwarta so ako kabalo mo masking balay gani dili pagi ako ang balay ang baga makumon wala man gani may katring matulugan na hidaan mga silingan na nasayod kamo mismo nasayod mo so sa inyong pagano sa mo ha ubus ka kay inyong pananaw sa mo ha pero okay rin na dawat na oi abot lagi ako ng panahon binura na sayod na kamo nakatabang magin ko sa inyo ha sa ako ha pag sakit nako atong pag sakit nako ha ah, atong inaan mismo nag-asikaso sa kuha pero unsay inyong gibara anong ikaman man mag-asikaso anak nga naman ay na asawa pero wala niyo na sayod gipakita sa atong inahan nga pag atiman sa bilang atiman ang anak bilang inahan mabot gyud po ang panahon na sa inyo na wala ko nag ano ha salamat ko nga gitabangan ninyo ko sa pagsakit na ko dakuhan kayong salamat dako kayong salamat pero ako lang ipagawas diri tungod sa hingon na ng, nga uh, uh, gibati na ko nga kamo mismo kabalo mo sa inyong ginapanghimo murag nagtindog mo sa akong palad oh, nagtindog kabalo ko kung unsay mga uh, sa inyong pag-isip kabalo ko o oh, kumbaga nagpa-blind-blind -blind lang ko aron nang unuhay nga inosente ko pero at walay ko o na aron aron mo ma ano ba ma-aware mo nga hingon ana de ang inyong ginano dili ko gusto ana kanang inyong ability ko gusto anak. nga kana tanan na ko sa Ginoo pero sa ako wala koy grado pero ang akong kalooban limpyo limpyo akong konsensya nang inabuhi ko sa mayo di ba? Wala ko gapang -lokong tao sa tinuog na. Kami maglibod isda. Ulan ka ulan man gani. Pero basa mi. Sige lang, okay lang. Kay basta marangal nga prabaho. Mau lang to. Pasinsya ko ninyo kung nakoy na istorya. Katupong among igsoon nga bayot. Panahon na, liho ka. Kay, dili, kay sa istorya lang ka. Okay, Anta tadri lang. God bless. I love you all people. Thank you very much.